Nasa kanto na, nasa kalye na. Di ba? Ang goal, eight hundred na boundary, tapos gas at may komisyon. Pag may tira na ako nun, itatabi ko na yon.
Nawawala kasi yung link.
So ganun, hanggang sa nanawa, masipag, matyaga, nagpupuyat.
Biglang nawawala. Biglang naku-close.
Kaya lang parang tumatanda ako na walang nangyayari sa buhay ko.
Hindi, hindi ako makapasok. Inano ko nga yan, pinasok ko.
Na masipag naman ako, matyaga naman ako, pero yung buhay ko ganun pa din.
Ay, ito na, okay na ulit. Ba't nawawala yan? Biglang nawawala. <laughs> Okay na.
So ang ginawa ko naman po, nag-pray ako, nagdasal ako na siyempre, gusto ko rin magbago ang buhay.
Turbo naman tong tumatawag eh. Tingnan.
Hanggang one time, merong nakapag-invite po sa akin dito. So na-invite po ako dito ng isang P N P. Ang nakapag-invite po sa akin dito, police.
Hmm.
Police po nakapag-invite sa akin. So sinama niya ako sa third floor sa Empowered Consumerism sa Robinson noon that time, six P M kami mag-meet. So sumama ako sa kanya kasi ang gusto ko ng scholarship para sa kapatid ko. And nadatnan ko ganito orientation. Ang sinasabi, sino gustong yumaman?
Ano na?
Taasan ng mga kamay. Yun ang, na, yun ang nadatnan ko.
Eh, re-apply na lang ulit ako sa fifteen.
And sinasabi ng speaker, lahat ng yumayaman nasa business.
Yes, yes.
And totoo naman. Tama o tama? And na-inspire ako
Tama.
Yes.
doon. Kasi kung tatanungin ko kayo, sino may magandang bahay, magandang kotse, may property, may building, maraming savings, maraming pera, empleyado, business.
D I P ka ba? D I P ka ba doon? D I P ka ba doon? D I P ka doon? Eh, di ba may pinasa ako sa yung ano?
Business.
Hindi.
Business, tama? Sino yung masipag, nagko-commute, may body clock, nag-a-abroad?
Mas mabilis daw kasi pag yun, ang di ba may pinasa ako dyan sa'yo? Pipindutin mo lang yung letter.
Empleyado, business.
Yun daw ang mas mabilis.
Business. Hindi naman ko sinasabi na pangit po ang ginagawa natin o pangit ang ginagawa nyo.
Yung link. As, asaan ka ba? Diyan ba sa city?
Wala pong ganon. Nagkataon lang dahil yan, yan lang yung alam nyo. So ngayon, i-adapt nyo yung mga natututunan namin dito na sinishare namin sa inyo.
Ah, nandito ako sa Central eh.
Kasi I'm sure, kung nagawa namin, ako nga hindi rin ako nakapag-eskwela eh.
Sa Central tong ginanap. Sa may, ano, mamaya na lang ulit tayo pag may time ako.
Hindi rin ako nakapag-aral. Pero bakit kami ganito magsalita?
Time ka. O, sige, ingat.
Kasi ako, ilang years na rin ako dito.
Salamat.
Almost fourteen years na rin ako sa ganitong business.
Ah, ah.
Di ba? So, yun, nung na-invite ako sa ganitong business, ayan. Unang paying ko, ayan, sa may Laguna pa. Ay, kasama ko yan si Coach Egong.
Ako ang
Magkakasama kami. That time, natandaan ko yan, si Daryl, nagbaback out yun. Pinuntahan pa nga namin yan eh. Kasi bakit wala kaming alam sa pagbibusiness eh? Hindi namin alam kung paano magnegosyo. Pero dahil nga ang yumayaman ay nasa business, ang kumikita ay nasa business, nag-try kami, sinubukan namin. And ang maganda dyan, ayan, next. Ang maganda dyan, ayan na po ako ngayon. Dalawang beses po akong pumasok sa top twenty ng E C.
Wow.
Diba? Rodelia pa ako niyan. Pag naging Rod-, Rodel ako, nako, hmm, yung lalaking lalaki, hmm, nako, Diyos ko.
Rodelia, you know? So ayan po. Ayan po yung mga, mga na-achieve ko dito. I think siguro nasa eighteen country na rin ang, na, ang napuntahan ko. So ang sarap pag may pera kasi mas na-enjoy mo yung buhay mo. Mas na mas na-explore mo, mas na-adapt mo yung iba. Katulad nito, di ba, sumakay kami ng, ng train na, uh, alam mo yung train na sobrang bilis. Tapos, yung nag-a-assist doon, yung matanda, parang sabi ko, wow, grabe, seventy na yata. Tapos ang sipag. So parang nakaka-inspire kasi yung parents ko mag-i eighty na. So ilang beses na rin naoperahan yon and very thankful ako kasi bakit? Pag wala akong pera, baka malamang kumakatok-katok ako, nangungutang ako sa mga kamag-anak o sa mga kaibigan o sa mga barangay para lang ma-save ang parent ko. Alam mo, no, dahil sa E C, tatlong beses na operahan ng nanay ko, tatlong beses ko na itatawid ang buhay dahil may pera ka. So yun yung maganda pag may pera ka. Pero pag wala kang pera, naku yari, nakapila ka. Kaya pangarapin yung dumami ang pera nyo. Ang kailangan nyo baguhin sa inyo yung mindset. Paano mag-invest, paano magpaikot ng pera, paano mag- mag-level up, di ba? Investan mo sarili mo. Kasi ang pinaka-general capital mo dito yung sarili mo. Gusto mo ng travel, yumaman, gumanda ang buhay, mag-invest ka sa sarili mo. Pag may mga ganitong gathering, labas. Isang libo, dalawang libo, tatlong libo, labas. Kami nga, nagtitraining kami kay Doc Ed, sampung libo, uma-attend kami. Bakit? Kasi gusto pa namin mag-level up sa buhay. Gusto pa namin matuto. Nagigets nyo? And I'm sure, alam ko, kaya nyo. Ang gaganda nyo. Hindi totoo, yung ang, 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 ang aura nyo, parang nakawala kayo sa mga role nyo. Lahat nakapang-iskis. Diba? So parang ganito ngayon, na-inspire ka, natutuwa ka, di ba? Pero ang, ang lagi ko lang sasabihin sa inyo, wag na wag niyong kakalimutan yung pinaka-basic. Ang pinaka-basic, aralin niyo yung business. Kasi mahirap ang isang bagay pag hindi mo alam.
Yes.
Simpleng pagbike, pag di mo alam yan, mahirap yan. Simpleng pagluto, pag hindi mo alam yan, mahirap yan. So nagiging mahirap ang isang bagay pag hindi mo alam. Lalo kung pagyaman. Sabi nila, madaling makinig. Yes, madaling makinig. Ang pinakamadali yung tuturuan mo ang sarili mo. Ang pinakamahirap yung turuan mo yung ibang tao. Kaya lang, paano mo turuan yung ibang tao? Isarili mo, hindi mo kayang turuan. Tama? Kung may pinagdadaanan ka man sa buhay ngayon, hindi ko man alam yan. Sigurado ako, lahat yan, pampatibay yan. Pampagana yan sa buhay. Gusto niyo ba ng kwento?
Yes.
Meron akong kwento. Ito, pang, pampagana to. Meron magtatay. So, ito yung magtatay na to.
Meron silang kaisa-isang horse, kabayo. Ngayon, kinabukasan, pupunta sila sa bundok para mag-araro, yung magtatay. Okay? So, kinabukasan, pagising nila, nawala na ang kabayo. Nawala ang kabayo. Anong sabi ng mga tao sa paligid nila? Ah, malas talaga yung magtatay na yan. Nag-iisa na lang yung kabayo, nawala pa. Ang malas talaga niya. Sabi ng tatay, hindi kasi ako naniniwala dyan sa malas, pre. Siguro talagang ganon. After two weeks, bumalik yung kabayo. May kasamang pito. <laughs> Palakpak. <laughs> O, nag-invite pala, no? Nag-direct pala, seven heads, no? So, nagdala ng pito. Ilan na yung kabayo? Walo. Walo na yung kabayo. So, anong nangyari? Dahil hindi pa kilala ng mag-ama, yung mga kabayo, tinitraining nila. Meh! Talagang mailap eh. Meh! Tumatalo ng ganun. Meh! Jumajump siya! <laughs> Ganito pa nga, oh. Meh! Eh, gumanon yung isang kabayo. Merong isang kabayo na talagang ang lakas-lakas. So, tinitraining ng anak niya, ito tumalon. Meh! Ganon. Humina na, no? Meh! Mamaya niyan, meh! Nalaglag yung anak ng farmer. Alam mo, nalaglag yung anak niya? Pilay. Alam mo ano sabi ng mga tao? Ah, talaga malas. Oo nga, bumalik yung kabayo, pero tingnan mo naman yung anak niya. Di na makalakad. Malas. Alam mo, sabi ng tatay, hindi kasi ako naniniwala dyan, pre, sa malas-malas dyan, pre. Kung ano man yung nangyari dyan, lahat yan may purpose. Eto malupit. After two months, nag-order yung bansa nila, parang Ukraine, na lahat ng lalaki na bata gagawing sundalo is O P. Wala silang choice, gagawin pandigma, gagawing sundalo. So lahat kinuha. Lahat kinuha yung mga batang malalakas. Maliban dun sa anak na pilay. Paano makalaban yun? Pilay nga eh. Eh, laban tayo, laban! <laughs> Pilay-pilay yung laban. Siyempre hindi. Di ba? Hindi makalaban. So ano yung moral lesson doon? Minsan kasi yung pain, yung sakit, minsan hindi nyo nakikita. Tama o tama? Kasi bakit? Pag nasa process ka, hindi mo talaga makikita eh. Pero hindi mo ba alam yung sakit? Sabihin nyo yung sakit.
Sakit.
Yung pain.
Pain.
Yung process.
Process.
Yan yung magliligtas sa'yo at yan magbabago Ng buhay nyo. Kaya lang, hindi nyo siya nakikita. Kasi nga, sige, palakpak. Kasi nga, nakikita nyo yung process. Pero hindi nyo alam, kailangan may purpose yan. Di ba? Kaya kung gusto nyo yumaman, magbago buhay, mag-travel, katulad namin, i-enjoy nyo. Kasi lahat, sabi nga ni Tony, yung pain na pinakamasakit na nangyari sa buhay mo, mako-convert mo yan through power. Tama? Kaya kung ano man yung pinagdadaanan nyo, mga coach, mga prof, mga apps, kung ano man yung tawagan nyo, naniniwala ako pang patibay yan. Enjoy nyo lang yung buhay. Basta tandaan nyo lagi pinaka-basic. Huwag na huwag nyong kakalimutan, aralin yung business. Aralin nyo kasi pag aral mo ang business, ina-adapt mo yung business, natututunan mo yung business, kahit anong handling objection sa labas, kaya mong sagutin. Kasi bakit? Alam mo eh. At yung utak mo, yan yung magdedepensa sa'yo. Yan yung tutulong sa'yo. Yan yung sasagot sa mga handling objection dahil pinoprogram mo ang utak mo sa business dahil nag-aaral ka. Nakukuha nyo? So kung gusto nyo talagang gumanda ang buhay, kailangan start lagi sa basic. Kasi kung nagawa namin, magagawa nyo din. Tama po ba? O, next. Yan, yan yung mga travel natin. So iba-ibang country yan. Hindi ko na alam kung saan bansa yan. Next.